Ito na guys, nakakita na kami ng isda sa fish finder. Mag-aarya na po kami ng lambat dito guys.
Hi guys, sa palaod po kami.
Hiningal ako dito kasi galing ako sa volleyball.
Punta sa laot guys. Ayun, ang ganda sa baybay oh. Kung makita nyo, unahan. Yung volleyball sila.
Ito palang bangka na sasakyan namin guys, no. Kasama po ako sa laot sa kapatid ko. Bali hapunan pala ang paglalaot namin dito kasi may pakuha po sa hapunan. Marami kami dito ang lalaot.
Ayun na pinsan ko ano, sila oh. Yan, ganda ganda sa amin guys. Oh, tingnan mo oh. <laughs> Makita nyo sa amin ah. Ayun oh. Oh, di ba? Bye bye.
Nakaready na pala dito yung makina para paandarin na ng kapatid ko. Papunta na pala tayo sa unahan ng pambot para yung huli niya pag umandar yung makina hindi pa siya mabara kasi mababaw pa yan dito na party guys. Kung mapapansin nyo ang lubid na ito, ito yung angkla ng bangka.
Ayan, kita nyo lahat yan maglalaot. Hapunan ng ano nito.
Ang paglaot dahil may pakuha sa hapunan. Tama pala namin dito ang kambal. Hihilain na dito yung angkla.
Sige.
At ito na, nakarga na yung angkla ng pambot. At ito na nga guys, tatakbo na kami dito. May mga kasabayan pala kami ng mga bangka dito.
Arya.
Yan ang tumatakbo ng mga bangka na yan sa pinsan ko rin yan. No? Halos guys magkatabi-tabi uh, lang kasi dito yung mga pamilya eh. O kung mapapansin nyo, di ba ang ganda sa tabi namin guys? Medyo maalon-alon dito guys. O, tingnan nyo, umaalon no. Mag-aarya na kami dito ng fish finder. May mga fish finder na pala ngayon yung mga bangka dito sa amin para mabilis na lang nila makita yung isda at yun na lang yung aryahan nila. Hindi naman lahat perfect ang isda na makita nila. Pero din minsan wala, zero talaga. Kasi ang makikita nila dito, yung mga isda lang ng mga lawayan or sapsap, yung nag-iipon-ipon sa ilalim ng dagat. At ito na nga, may nasiplatan na kami sa fish finder. Yan guys, kung makikita nyo yung kulay puti na yan, yung parang bundok sa ilalim ng dagat, yan po yung isda. Pero di natin alam kung ano klaseng isda yan.
Ayan, alam mo yan, anak. Lalong na yan.
Ibig sabihin guys, no, dito nga area mayroon isda, pero naghahanap diyan sila guys yung gabundok-bundok talaga, yung parang bukid ba. At ito yung bangka na ito, sigurado nakahanap na talaga ng isda yan. Ang hinahanap talaga nila yung parang bundok talaga na siksik talaga sa isda sa ilalim ng dagat.
Nada? Bata mo na ni ano? Bata mo na ni... Ha? Mga bukol. Asawa ni Jennifer?
Namatay pala yung makina namin dito guys.
Nangihi pa.
<laughs> Pati pala yung makina nang umiihi din pala, tingnan nyo ito guys oh.
Nangihi na. Hmm. Uwi.
Bye! Para na, mga pataga-batak na.
At ito na nga guys, no, nakita na po kami ng maraming isda po sa ilalim ng dagat. Ako pala yung mag-aarya dito, pero guys, no, yung isda na yun na aryahan namin guys, na ang isda na yan na makikita namin guys ay makukuha namin. Paswerte yun ang area namin dito at nakaplaster na pala ako dito. Wala lang pamangkin ko dito guys, no, hindi na ako marunong mag-area kasi ang tagal-tagal ko na hindi nakasama sa laot. At ito na nga guys, no, mag-aarya na po kami ng lambat.
Ano na, nag-alga na? Ano? Ano na, uwi na!
Hindi pa kami tapos mag-area guys, pasilip na namin yung isda. O tingnan yung isda guys, oh, kung makikita nyo sa fish finder yung bukid-bukid, yung parang bundok-bundok na guys, napakaraming isda yan. Kung yan ay sapsap guys, no, sigurado kuha namin lahat yan.
Bato, bato, bato. Ay, may pag-ari po no? May po itong ariada.
Oh, di ba? Bilib dito yung kapatid ko guys, no, kasi magaling pa rin daw ako umarya. Ang tagal-tagal na kasi hindi ako nakapag-arya or nakasama sa laot, hindi daw ito napitchel or nagkagulo-gulo yung lambat sa pag-arya ko. Di ba? Magaling siya. Oh, ito na guys, nai-area na namin yung bungkahon dito na bili ng mamaya, butakin na namin yan or hilahin.
Tama lang talaga yung area namin guys kasi kailangan namin umarya bago dumilim.
May area na gini siya. Ito may area man to sila.
Ito nga guys, no, hihilahin na po namin yung lambat namin guys. Siguro mga fifteen minutes simula pagkatapos namin kanina umarya, hihilahin na namin siya. Kung maisda man siya, siguro marami na yan tuloy kasi sa laki, sa kapal kanina ng isda na yon, kung sapsap yon, kung hindi sapsap yon, sigurado zero talaga kami dito. <laughs> Kapatid ko pala dito yung maghihila banda sa may batuhan, pinalitan niya na si Kambal.
Ay, gidpid. May gidpid daw. Ninto anta sa ano pid, sa spider pid. May labato na nga lang ah. Ay, sabi nagbalila ped. Ano na? Balila. Balila? Sus may arang mo sa kapilog balila. Sus, kapid. Sus, ay, klaro. Sus na ito, ped. Sige de. Uh, ay, nako, ped. Sus, sus. Sus. Ay. Sige, bira ped, ah, maski may tuloy ah. <laughs> Ah, si Boss Ped ah, haluyan ah. Okay, wala na tuloy.
Sige, wala mo sa
Lang pasulod anon, bilinon. So, why lutak-lutak, wala na.
At dito na, tapos na kami maghila ng lambat dito guys.
Hila pisi ped.
Kunti lang nga yung huli namin dito guys. Ganyan talaga guys.
Simat pa.
Minsan zero, minsan marami. Naisahan kami ng isda sa fish finder guys, no?
Na, simat pa.
<laughs> Yung akala mo swerte na kasi napakaraming isda nakikita mo sa fish finder, yun pala hindi mo makukuha yun kasi hindi naman pala yun sapsap.
Sulod. Eh, why Tapos na.
Siguro guys, no, mga ano yun, mga tabagak.
Kulang sulod anon.
Thanks for watching guys.
Ay, gid ko.